Mula pa nang una naming makita ang aming bagong bahay sa Griswold, laging nauulit sa isip ko ang sinabi ko kay Samantha, pupunta ako bulag, sabay buntong hininga habang tinitingnan ang matatalim na arko at malalaking stained glass na bumabalot sa facade. Isa itong regalo ng kasal mula sa aking ama, isang magandang dalawang kwento na istruktura na para bang hinango mula sa isang medieval na kastilyo. Hindi ko inaasahan na magiging totoo ang biro ko. Pagdating sa araw ng paglipat, ramdam na ramdam ko agad ang kakaibang hilo sa ulo. Mayroon kang mga kontak, hanggal, punas-puna ni Samantha habang inaabot sa akin ang kahon ng salamin. Kahit papano, pinilit kong ngumiti. Tama ka, kailangan ko nga umupo muna. Layuan ko muna ang S U V, umupo sa driveway, pinaikit ang mata para bawasan ang liwanag. Mabilis na dumaloy sa isip ko ang mga buwan nang magsimula akong hindi makakita ng maayos. Ang simpleng paglakad sa warehouse shift, ang pagdapa sa kusina, kahit ang pagbabalik loob sa tambakan ng alaala ng aking pagkabata. Si Samantha, sa buong oras, nagpaalala na baka conversion disorder ang sanhi, isang traumatic blindness, na natutunan niya sa psychology class. Pero alam ko sa sarili ko, may mas malalim na dahilan iyon, mga alaala ng isa, ng aking unang pag-abuso. Hindi ko gusto siyang gulitin, kaya pinilit kong ngumiti nang lumapit ang ama ko, nakadamit flannel at nagyurak ng sigarilyo. Matigas ang ulo mo, gaya ng matandang lalaki, bungad niya, hawak ang aparato ng cellphone. Sabi niya darating daw si Chaplain Dave para pagpalain ang bahay, sabi ni Papa. Napaurong si Samantha at mukha niya'y naguluhan. Hindi ko mawari kung bakit kailangang pagpalain ang isang bahay, baka nga may malaylay ako sa masamang nangyari roon noon. Sa kusina, habang binubuhat ng mga movers ang burgundy couch na parang monster sa dilim, nabuhay ang ibang alaala, ang mahabang mesa, ang red wine, ang mga bisita na tahimik lang, at sina Cain at Christopher, nakaupo sa tabi ng siminya, tahimik, may bulbulus na ulo, na parang hindi totoo. Bakit sila kakaiba? Tanong sa sarili habang laso-laso kong pinisil ang braso, wala namang sugat. Bumangon ako at umakyat sa hagdan ng marmol, pilit na nakatingin sa itim na rosette sa dingding, hypnotic pattern na bumuga ng liwanag. Master bedroom, Jito, sigaw ng ama ko. Nang mapasara ko ang pinto ng kwarto, natagpuan ko ang canopy bed at nadapa sa sutla, tuluyang nahulog sa dilim ng pagkawala. Hindi ko maalala ang aking mga panaginip noon, talagang hindi ko matandaan. Pero gabing yun, parang nanaginip ako habang nararamdaman ko ang malamig na tubig, hindi lang basta tubig kundi isang ilog ng dugo. Nandoon ang abuser ko, tigwang na may gunting na tatlong piraso, at nakangisi habang hinihigpitan ang braso ko. Wala akong naramdaman na sakit, puro panik lang, at habang dumadaloy ang dugo, sumisid kami sa isang malalim na lawa na pula ang kulay, parang krimen.
Ginigising ako ni Samantha, winawagayway ang mga bisig sa paligid ko. Okay ka na ba? Nanghihinayang siyang tanong. Pilit akong huminga at bumaba ang bilis ng tibok. Ngunit kahit bumalik ng saglit ang pandinig at pangamoy, ang paningin ko, malabo pa rin. Si Samantha, sa malapitan, para bang portrait ni Monet, fuzzy figure na laging nasa gilid ng aking perception. Lumakbay ako palabas ng kwarto, hawak ang kamay ni Sam. Madilim ang mga koridor, at tuwing malapit kami sa dining room, naririnig ko ang tinig ni Chaplain Dave. Panginoon, pagpalain ang bahay na ito. Sa bawat pag-akyat at pagbaba namin sa drenched echo ng panalangin, tumitibok ang puso ko ng malakas, parang sigaw ng kaluluwa ng bahay. Sa pagyuko ko sa hagdan, nabalot ako ng memory flash, si Papa, nakasimangot nang tanungin ko kung bakit hindi niya inayos ang kuryente noon. Ginagamit ko to para sa family gatherings at pagsamba, sagot niya. Nawala sa isip ko kung alin ang totoo at alin ang pang-aapi, ang pulang ilaw sa library, ang alab ng siminya na walang katapusang sinisindi, ang malalalim na bulwagan na puno ng lumang kagamitan sa basement, may medical room daw sila dati. Si Samantha, ramdam ko ang panginginig, pero tinulak niya ako papunta sa dining room. Malawak ang espasyo at may stained glass window din, red, green, blue, na nagpapasikip sa dibdib dahil sa gulat. Wala akong sinabi, bumuga lang ako ng malalim na hininga. Ang dami pala nitong kwento, bulong ko. Umupo kami sa mahabang lamesa. Nandun na sina Papa at Chaplain Dave, nakapray. Naglatag si Dave ng Biblia, nag-spray ng holy water, at nagsimulang basbasan ang bawat sulok. Hawak ni Papa ang kanang kamay ko, at sa bawat pahayag ni Dave, alisin mo, kasalanan, ang dilim na sumalok dito, tila naririnig ko rin ang yabag ng anino sa likod namin. Tinitig ako ni Sam habang nagliliwanag ang ilaw sa kisame. Papa anong, bakit ganito? Bumulong ko, nanginginig ang labi. Tiningnan niya ako, lalamunan ay nangangilabot. Kailangan nating harapin ito, sagot niya. Ramdam kong marahan niyang hinawakan ang kamay ko. Hindi ka nag-iisa. Sa sandaling iyon, nagpola ang isang matatag na tunog parang kalabog sa pinto. Nilapitan namin si Papa, siya'y ngumiti ng malungkot. Siguro, panahon na para malaman mo ang buong katotohanan, bulong niya. Nag-unat ang kwento, noon pa raw ay ginagamit ng pamilya namin ang bahay bilang lugar ng pagsamba, hindi ordinaryo. Isang sekta daw sila noon, naglalaman ng lumang ritual na pumunta lang ang nakararami sa loob bilang bisita. Hindi binabanggit kung ano ang nangyari sa iba, pero nang sumipol ang tunog ng siminya at ang hangin tila sumigaw na parang nakikipag-unahan sa nagbabagang arko, naramdaman ko ang bigat ng nakaraan. Walang sinuman sa amin ang nakapagsalita ng sandali. Si Samantha ang unang commandant. Kung kailan ko naisip na ligtas na tayo dito, wika niya.
Hinawakan ko siya ng mahigpit. Ligtas man o hindi, kasama kita. Nag-ayos kami sa pagkakaupo, habang si Chaplain Dave ay natatapos na sa pagbabasbas. Lumabas siya at hinila ang ama ko palayo, na parang may mahahalagang sabihin hindi sa amin. Naiwan kaming mag-asawa sa pagtahimik, parang dalawang anino sa loob ng isang lumulubog na kastilyo. Tumayo ako, hinawakan ko ang mga dingding, ang malamlam na himig ng kahoy, ang naglalakihang arko, ang pulang nyebe ng lumang stained glass. Alam ko, simula ngayon, hindi na kami basta-basta mga bagong kasal na may gothic na bahay. Kami nakipagsapalaran sa isang bahay na puno ng anino, ritual, at lihim. Pero habang pilit ko pa ring sinisilip si Samantha, ang fuzzy na figure ni Monet, langhap ko ang hangin, at nakita kong habang lumabo ang mundo, mas malinaw ang katotohanan sa kanyang mga mata, kasama ko siya, kahit anong mangyari.